Hello kabayan, kung nasa five to ten years ka na dyan sa ibang bansa at gusto mo na makapag-for good dito sa Pinas kasi nga miss mo na yung pamilya mo or yung anak mo dito, pero hindi hindi mo magawa kasi wala ka pang savings. At kung meron pa sana magandang opportunity dito sa Pilipinas, wala sanang pamilya na maiiwan. And paano naman kung sasabihin ko sa'yo na merong isang opportunity na pwedeng makatulong sa'yo at marami na rin pong nakapag-for good at natulungan ng mga O F W na nasa ibang bansa na kumikita sila kahit ginagawa nila itong part-time. Alam mo ba na meron akong nadiskubrehan dito sa online na pwede gawin sa mga O F W para matulungan na kumita gamit ang kanilang social media accounts ng twenty to fifty thousand per month using their Facebook or TikTok account. And pwede po ito gawing part-time. Kung meron kang bakante na dalawa or tatlong oras per day, pwedeng pwede mo na itong magawa. Ang kagandahan pa dito, mag-copy and paste ka lang. At wala ka ng product na ibibenta sa online, hindi mo na kailangan mag-live. Ang gagawin mo lang, mag-copy and paste, mag-set na appointment to our local at international client. At pwede ka nang kumita sa social media accounts mo.